Cover up ko lang yung ating mga namamasol dito sa C six, yung tulay na yun. C six po yun, papuntang Bicutan, pagka pabalik papuntang uh, Binangonan, Rizal. So, ayan. Sobrang lakas. Cover up lang din yung mga namamasol dito. Ang dami nila. Hmm.
Gamit pa tayo ng lagayan ng larba. Ano ito? Wala may-ari ito? Wala. Wala may-ari ha? Wala may-ari. Lumot pa yan dyan. Lumot oh. Kainin ko ito.
Yung mga namamasol natin.
Di man lumot yan. Tangkay ng problema eh.
Ayan, ganyan sila karami pag linggo. Huh? Uh, nag-aabang ng uh, mahuhuling isda. Hmm. Maghapon yan sila. Pagka hanggat hindi sila nakakahuli yan, hindi yan uuwi. Tuwing linggo yan marami. Dalawang ruta. Pareho. Ito yung ginagawa kong uh, headquarters ng uh, aming guardian sa P G B I. Tatayo kami ng uh, headquarters namin dito. Yung tent na yan. Ayusin namin yan. Lagyan namin ng uh, bakod para lagay yung mga gamit namin. Hmm. Wala pa yung isang founder ko. Di pa yata gising para may abot yung pambili ng ganito yung bakod na ilalagay namin yan. Ganyan.
Uh, makikita nyo yung mga namamasol dyan. Dito tayo. Akyat tayo rito. Para mas magandang pwesto. Ayan. Yan yung mga namamasol natin. Hmm. Maghapon yan sila nanguhuli ng isda. Hindi yan uuwi pa hanggat hindi napupuno yung kanilang basket na dala-dala. Yan ang libangan nila pag uh, tuwing umaga o lalo na pag linggo. Pag linggo yan, mas marami sila. Pero doon sa kabila, wala namamasol doon eh. Kasi puro may fish pen yan doon sa Laguna de Bay. Kaya ang ginagawa lang nila, bangka-bangka, pick up ng uh, isda doon sa fish pen sa gitna ng Laguna de Bay. Then iuwi nila dyan, paninda na dyan. Ito naman, ito yung mga individual ng mga namamasol. Yung pang sarili lang ba, yung pang-ulam, pangpulutan, ganyan. Usually naman ang nahuhuli rito, ano, tilapia lang naman eh. Tilapia ang mga nahuhuli talaga rito. Maraming tilapia dito. Uh, yan yung usually na, na nahuhuli nila. Good morning, good morning sa mga nanonood dyan. Mga two million in the house. Good morning, good morning. Paki-subscribe naman ng aking YouTube channel para updated kayo sa mga araw-araw na aking i-upload. Maraming maraming salamat. Isa po akong uh, retired personnel at uh, nasa bahay lang ako nagtatambay. Nagba-vlog lang ako. Ayan. Pagka may mga event, may mga lakad, yan, nagba-vlog ako. Ayan, yung bangka-bangka na yun, pupunta na sa laot yun, kukuha na ng isda yun. Tumawag na yung kaniyang ano, uh, tagabantay doon sa fish pen na pipikapin na yung huli doon sa Laguna de Bay, sa may laot. Pag kung tinatawag nila laot.
Hmm. Iba, nagpapainit dito sa gilid ng uh, ano, lalabas na si Haring Araw. Oh. Malapit nang lumabas si Haring Araw. Ayan. May rides bro. Matagpas. Akyat ng Marilaque yun. Hindi ako makaakyat ng Marilaque ngayon kasi gagawa kami ng uh, aming uh, headquarters dyan. Headquarters ng Guardians. Ayan, yung mga ito, namamasyal ng mga ito. Yung iba rito na namamasol. Ayan. Ayun, sigurado yun, may kuha na yun. Yung bangka-bangka na yun. Galing na sa laot yun. Oh. Pag lumulubog yung pit, ibig sabihin yan, puno na ng isda yun. So uwi na tayo kasi mamamalengke yung aking Madonna. Walang magbabantay ng tindahan niya. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel pagka... Ah, andito na pala yung isang founder ko. Oh. Ta hmm. Oh, kanina pa ako nagla-live eh.
Tama nga yung nag-live ka, <laughs> nakahuli.
Ah? <laughs> Good morning, good morning founder. Ayan na ba yung binili mo?
Hindi, eh, kinuha ko lang to. Mayroon tayong, mayroon tayong plywood nga nabili mo.
Ah? Ah? Oh.
Tapos bibili tayong kawayan dito mamaya.
Oh, ito, ito, dala ko ng pera.
Sige, dyan, dyan muna.
Oh.
Ano lang ako. Prepare lang ako ng mga gamit.
Sige, sige. Oo. Ayun yung akong isang founder, katatapos lang kanyang uh, duty. At uh, may dala-dala na siyang uh, wire na pangtali mamaya. O yung mga ibang walang ginagawa dyan. Ay, wala palang mga YouTube dyan. Okay, fa salamat, salamat sa inyong panonood. Mag-e-end muna ako at uh, aking uh, li i lilipulin muna yung mga members ko na pumunta yung mga libre. Maraming salamat sa panonood.